Bango ng nasa loob. Wow, tingnan natin. Ang sarap, ang bango. Wow. Ayan. Ayan, ayan. Sarap. Mukhang masarap, masarap. Man, ayan, mabus. Hmm. Maulan, maulan, maulan pa na. Hmm.
Hello, good morning po. Araw po ngayon at maulan dahil meron po tayong bagyo. Ayan, maaga na. Maaga po ako nagising dahil natulog ako ng maaga, natulog ako ng maaga, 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 matulog. Dahil yung anak ko umihi. Umihi doon sa higaan namin, basta pinalitan ko ng diaper at damit. Tapos hindi na ako makatulog, so hinintay ko na maaga ngayon, tumutulog ako ng kumain. Kaya bumangon na lang ako para mag-prepare ng almusal namin. Kasi kahapon ako ng ano, ah, ayan, saging na saba at kamote. Yan, ilalagay natin ito. Wala akong matigas, wala natin ito. Tapos, kape, yan. Yan, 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 ngayon. Sa inyo lahat. Maulan din ba? May mga parte din na hindi maulan, mainit. Pero dito sa Bicol, maulan. Kaya mga nanay, paglalaro muna natin. Natin, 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 natin,
Ah, tapos na po tayo. Ngayon may gagawin ako para maging masarap yung ating nilagang kamote. Ayan, nag-ano ako ng kunting cheese. Tapos, pinaano ko na yung, pinatuyo ko muna yung tubig galing sa laga. Tapos, lagay natin dito. Wala lang para mapaiba yung ating kamote. Lagyan natin ng cheese. Hatiin natin. So, hatiin natin sa gitna. Ang ating cheese. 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 Hmm. Lagyan natin. Lagyan natin dito. Ang cheese. Ayan. Cheese. Meron pa ako dito ang mozzarella. Dagdagan natin ng konti. Mozzarella.
Ayan. Ayan, lagay natin dito. Ayan, mga kananay. Yung nag-melt na yung ano, yung cheese. Yung naunang cheese.
D D D
Wait, wait, alis dyan, mami.
D B D D D I D D D D M N D H D I D D
Hmm? Hmm.
D A
Ano ng nasa loob. Wow, tingnan natin. Ang sarap, ang bango. Wow. Ayan. Ayan, ayan. Sarap. Mukhang masarap, masarap. Tingnan natin. Ayan, mga kami. Mga kananay. Oh. Sarap. <laughs> Ayan, almusal namin. Kain na, anak, kain na. Ah, ayan ang almusal namin. Tikman ko nga, bibi ko. Tikman natin. Wow.
Yeah.
Yummy.
Yeah.
Tuyak. <laughs> Mmm. Mmm, sarap. Sarap.
Okay.
Mmm. Masarap. Promise, masarap.
Pa.
Papa. Ayan, ang sarap.
Papa.
Masarap.
Papa.
Mm. Mm, yummy. Mm, sarap. Masarap mga kamami, mga kananay, masarap. Gawin niyo rin to. Masarap. Mm. Kung ayaw niyo ng asukar, pwede rin ito. Gawin niyo. Patan ako na. Ay, oras tulog pa.
Yeah.
Ayan. Almusal na tayo mga mi. Yan, ang aming almusal. Wow. Wait lang, mami. Wait lang.
Wow.
Wow.
Here.
Tara na, kain na tayo. Ay, mag-aalmusal na kami mga kanay, mga kamamsi. Dahil hindi na nga kami natulog. O, sige, mag-almusal na tayo. Almusal na. O, hindi pa namin nililigpit itong aming higaan. Ayan, mga kananay, ang aming almusal. Meron tayong kape. O, diba? Sarap? Sarap, bibi?
Happy.
<laughs>